Habang nagsusulat si Marc ay biglang binuhusan ito ni Kevin ng panis na juice na galing sa basurahan kaya pinagtawanan siya ng kaniyang mga kaklase. Pero sa hindi inaasahan ni Kevin, bigla siyang sinuntok ni Marc. Bumagsak si Kevin sa sahig at nawalan ng malay dahil sa sobrang lakas, ngunit nakita ito ng guro kaya pinatawag sila sa principal's office. Pinatawag ng principal ang mga magulang nila Kevin at Marc, pero nagulat ang principal dahil ang ama ni Kevin ay mayor pala sa kanila. Ngunit nang dumating ang ama ni Marc ay sobrang nagulat. Silang lahat pati ang principal ng eskwelahan ay hindi makapaniwala sa nakita niya kung sino ang ama ni Marc. Si Marc ay isang tahimik na bata at gustong laging mapag-isa kaya lagi siyang binubully ng kaniyang mga kaklase. Wala siyang naging malapit na kaibigan sa school kaya walang nakakaalam kung sino ang pamilya niya. Si Marc ay nakatira sa isang maliit na bahay kasama ang kaniyang ina. Two years old pa lang si Marc nang maghiwalay ang ama at ina ni Marc at tinago ng ina ni Marc sa kanya kung sino ang kanyang ama kaya hindi niya alam kung sino ang tunay niyang ama. seventeen years old na si Marc at nag-aaral na sa senior high school. First day of school, kaya excited ang lahat na pumasok except kay Marc na hindi gusto ang mga lugar na maraming tao, pero pinilit siya ng kaniyang ina na mag-aral kaya walang choice si Marc. Dumating na si Marc sa kaniyang classroom at agad niyang napansin ang grupo ng mga lalaki na halatang mga bully. Kaya sabi ni Marc sa kaniyang sarili na, "Sigurado ako na bully ang mga to, kaya iiwasan ko sila hanggang kaya ko." Dumating na ang guro nila at dahil first day of school, nag-introduce yourself muna sila. Nung time na ni Marc na mag-introduce ng kanyang sarili, pautal-utal ang salita niya dahil sa kaba, dahilan na pinagtawanan siya ng kanyang mga kaklase. Pagkatapos ni Marc ay agad siyang umopo, ngunit binato ito ni Kevin ng papel at pinagtawanan. Simula nun lagi na siyang binubully ng kanyang mga kaklase, ngunit lahat ng ito ay mababago nang malaman nila ang tunay na ama ni Marc. Araw ng eleksyon sa bansa, kaya walang pasok sa paaralan, kaya nag-decide si Marc na gumala. Pumunta siya sa park upang magbike, ngunit nakita niya si Kevin kasama ang kaniyang mga kaibigan, kaya umalis na lang siya sa park. Pero napansin siya ni Kevin, kaya tinawag siya pero agad na umalis si Marc at mabilis na nagpatakbo ng kaniyang bike, kaya hinabol siya nito. Hinabol nila si Marc pero mabilis itong nagpatakbo, kaya hirap silang abutan ito. Akala ni Kevin na maabutan na nila si Marc dahil huminto ito, pero dumating na pala sila sa bahay ni Marc. Dali-daling pumasok si Marc sa bahay nila at sinara ang pintuan. Hindi nila nahuli si Marc dahil pumasok ito sa bahay Kaya binato nila ang bahay ni Marc. Walang nagawa si Marc habang binabato ang kanilang bahay dahil sa takot niya. Nagtago si Marc sa kaniyang kwarto at napaisip na kung andito lang sana si Papa. Pero habang binabato nila Kevin ang bahay ni Marc at nagtatawanan kasama ang kaniyang kaibigan, ay biglang dumating ang ina ni Marc kaya umalis sila kaagad. Pumasok ang ina ni Marc at hinanap siya. Nakita niya na nagtatago si Marc kaya tinanong niya ito, "Marc, anong nangyari?" "Wala, ma," sabi ni Marc na galit at sinara ang kwarto niya ng malakas. Habang nakahiga si Marc ay nag-scroll siya sa Facebook at nabalitaan niya na ang nanalo sa eleksyon ay si Mister Mark Antonio. "Mark pala pangalan ng president ngayon, ano kaya pangalan ng papa ko?" sabi ni Marc sa kaniyang sarili. Hindi alam ni Marc na mababago ang kaniyang buhay sa pangyayaring ito. Habang naglalaro si Marc sa computer, ay tinawag siya ng kaniyang ina upang kumain na. Agad na bumababa si Marc at umupo sa lamesa upang kumain. Habang kumakain sila, tinanong ni Marc kung ano ang pangalan ng kaniyang ama. "Kalimutan mo na siya, anak," sabi ng ina ni Marc, ngunit nagalit si Marc at tinanong ulit ang kaniyang ina kung bakit ayaw niya itong sabihin. Kaya sumagot ang ina ni Marc na ito ang mas nakakabuti sa kaniya. <laughs> Pero sumagot si Marc ng, "Paano ito nakakabuti sa akin, ma?" Galit na sabi ni Marc at agad na umalis patungo sa kaniyang kwarto. Umiyak ang ina ni Marc sa nangyari habang si Marc naman ay galit at malungkot dahil gusto lang naman niya na malaman kung sino ang kaniyang ama. Dumating ang umaga at dito na malalaman ni Marc kung sino ang kaniyang ama. Tumunog ang recess bell at pumunta agad si Marc sa kantin. Umupo si Marc para kumain ng kanyang lunch pero biglang dumating ang grupo ni Kevin. Napansin ni Kevin na mag-isang kumakain si Marc kaya binully niya ito upang magpasikat sa kaniyang mga kaibigan. Tinapon ni Kevin ang pagkain ni Marc sa sahig pero biglang tumayo si Marc na halatang galit pero agad na sinuntok ito ni Kevin sa tiyan ng palihim. Pero biglang dumating ang isang guro kaya umalis kaagad ang grupo ni Kevin habang tumatawa kaya walang nagawa si Marc. Pagkatapos kumain ay bumalik na si Marc sa room kahit ayaw niya na sana pero pinilit pa rin niyang pumasok sa classroom. Habang nagsusulat si Marc ay biglang binuhusan ito ni Kevin ng panis na juice na galing sa basurahan kaya pinagtawanan siya ng kaniyang mga kaklase. Pero sa hindi inaasahan ni Kevin, nagalit at bigla siyang sinuntok ni Marc. Bumagsak si Kevin sa sahig at nawalan ng malay dahil sa sobrang lakas, ngunit nakita ito ng guro kaya pinatawag sila sa principal's office. Pinatawag ng principal ang mga magulang nila Kevin at Marc. Habang nasa principal's office, lumabas muna ang principal.
Dito na tinakot ni Kevin si Marc. "Patay ka sa papa ko ngayon. Kilala mo ba papa ko?" Payabang na sabi ni Kevin kay Marc. Pero sa sandaling iyon hindi na nagsalita si Marc dahil alam niya na walang pupunta para sa kanya. Pumasok na ang principal at sinabi na dumating na ang kanilang mga magulang. Nagsinyas si Kevin kay Marc na yari ka sa papa ko. Bumukas ang pinto at pumasok ang mga magulang ni Kevin. Ang ama ni Kevin ay isa palang mayor sa kanila, kaya nagulat ang principal at mahinahong kinausap niya ito at pinaupo. Sinabi ng principal ang nangyari sa ama ni Kevin, ngunit parang mas pabor ang principal kay Kevin at tila si Marc ang nangbully kay Kevin ayon sa kwento ng principal. Pero biglang nagsalita si Marc, ngunit sinabihan lang ito ng principal na huwag ka na magpaliwanag, Marc, maraming nakakita sa'yo. Ngumiti si Kevin ng palihim at sinabi niya na dapat magbayad si Marc kung hindi ipapakulong siya. "Tama ka anak, pero patawarin na lang natin siya, alam kong hindi niya tayo kayang bayaran." Payabang na sabi ng papa ni Kevin na isang mayor. "Nasaan ba ang papa mo?" Sabi ng papa ni Kevin kay Marc. Sasagot na sana siya, ngunit biglang nagsalita si Kevin na nagtitinda ng hotdog ang papa niyan pa. "Palabiro ka talaga anak," sabi ng papa ni Kevin at tumawa silang lahat maliban kay Marc. Nagalit si Marc at sinuntok niya si Kevin ng malakas kaya dumugo ang labi nito, ngunit sinipa ito ng ama ni Kevin kaya tumilapon si Marc. Lumapit ang ama ni Kevin kay Marc at balak na suntungkin ito pero biglang bumukas ang pinto. Pumasok ang isang tao na naka-Amerikana. "Ano ang ginagawa ninyo sa anak ko?" Galit na sabi ng tao. Sobrang nagulat silang lahat dahil sa sinabing ito ng taong naka-Amerikina. Nang tinignan nila kung sino ito, lumaki ang kanilang mga mata. Pati ang prinsipal ng eskwelahan ay hindi makapaniwala sa nakita niya kung sino ang ama ni Marc. "Ako ang ama ni Marc. Bitawan mo ang anak ko." Agad na binitawan ng mayor na parang natatakot si Marc. "Ikaw pala ang papa ni Marc?" Tanong ng prinsipal na nanginginig sa takot. "Oo, ako nga, Mister President, we can explain po." "Huwag na kayong magpaliwanag. Alam ko kung ano ang nangyari dahil minomonitor ko ang aking anak simula pagkabata nito." Hindi makapaniwala ang lahat. Ang ama ni Marc ay ang bagong elected na president sa bansa. Umiyak si Marc at tumakbo palabas, ngunit hinabol ito ng kaniyang ama. "Marc, patawarin mo ako. Huwag kang mag-alala, andito na ako lagi sa tabi mo." Umiyak si Marc ng malakas, ngunit niyakap siya ng kaniyang ama.